Dominant CC. Yan po ang ating gagawing katsaw sa ating mga Dekalb Browns. Yung isa. Plano ko rin po itong mag-try ng ibibreed natin sa mga Dekalb Brown natin. Kasi ito po ay 50% Dekalb Brown, 50% Asil. Pag breed natin siya sa ating Dekalb Brown, mangyayari po niyan, correct me if I'm wrong, hindi po eksakto. Ayan, April 5, update sa ating mga Yoba Bobs. Kumakain na po sila. Ayan, yan ang magandang balita guys. Kumakain na po ating Yoba Bobs. Ito po si Trisha, yung dating hindi kumakain talaga, na puro Madre de Agua lang gusto. So ngayon ay kumakain na po siya ng kanilang regular meal. Yan po ay darak sa mais, molasses, asin at Vitamin Pro. Yan. So wala pa rin tayong Madre de Agua kasi stuck nga po tayo sa pag-harvest. At pinagpapahinga natin dahil sobrang mainit, sobrang natutuyo ang ating mga halaman. So pinapabuelo pa natin guys. Ayan o. Pinapabuelo pa natin ating mga pananim. Ayan. Pero malapit na yan. Kasi ano na, palago na eh. Nagi-green na yung kanilang area. Kaya lang gusto ko yung malago na malago muna bago ko harvestan para buwelong buwelo. <laughs> Ayan. Buwelong buwelo. Pero ito, ang good news ay back to normal na ang ating mga Yoba Bobs. So ito si Basha na namayat ay mapapataba na natin. Ito po ay naturukan ko na ng ivermectin kagabi. Si Trisha ay hindi naging successful kasi nagpapalag. So uulitin ko mamaya. Pero ito ay successful ang ating pagturok ng ivermectin. May challenge po kasi sa pagtuturok ng ivermectin guys eh, kasi ano yun eh. Dapat yun sa ilalim lang ng balat. Hindi siya po pwedeng intramuscular at may side effect po pagka ganun. Kaya ito si Basha kasi ano, sanay sa akin eh, saka mas maamo siya. Si Trisha kasi ay medyo ano, alop kasi si Trisha eh. Yan, pero mamaya ulitin ko to. Try ko uli mamaya. Ayan. Pagka hindi, mag-oral na lang siya. Total ay kumakain naman na siya. Kaya lang, mas gusto ko sana kasi yung ivermectin kasi both internal and external parasites po ang napapatay niya eh. Pati yung balahibo ay mapapaganda pagka ivermectin pong ginamit natin. Ayan. And sayang <laughs> kasi isang bote pa yung nandiyan ko eh. Hindi, kalahati na lang pala yun. Oh, kalahating bote. So mag-expire na siya 2025 kaya kailangan magamit na magamit. Pero ito guys, oh, looking good na po si Trisha. At ayan, paubos na. Okay, so alright. Si Kanor. Ayan. Si Kanor talaga mainhin kumain yan guys. Pero ayan. Magtitira man yan, eh, kukunti na lang ititira niya. Ayan po.
And ito po yung ating mga biik. Nakita nyo naman, ganadong-ganado na rin sa pagkain. So, ang kanilang kinakain po ay pre-starter, dissolved sa tubig, maraming tubig, and meron niyang Vitamin Pro. Ayan. Tinigil na natin antibiotic kasi okay naman na sila. So, vitamins naman ang nilagay natin, Vitamin Pro. Vitamin Pro naman guys ay meron ding electrolytes. Ayan. So, makakatulong din po para sa init. Ayan o, tapos na. So, sila po ay 3 times a day na kumakain. Ito po, ngayon tanghali ito ha. Tanghali po ngayon. So, okay na umaga, ganyan din po. And then ngayon tanghali. And then mamayang hapon uli. 3 times a day. Para I love you 3 times a day. <laughs> Ayan. And ito naman po yung ating mga dominant CC. Yung tatlong goods po yung natira. Nag-umpisa po tayo sa 10. Tatlo ang natirang goods. Ayan. May isa doon na natira kaya lang ano, parang reject. Hindi siya masyadong nag-mature at ano, mahina ang katawan. So ito yung tatlong goods po na naitabi natin from the 10 heads na pinurchase natin from Batangas. Dominant CC D09. Yan po sila tawagin. Ayan guys, pag-usapan natin ano ba ang Dominant CC. Ayan. So guys, lalapit lang ako konti kasi nakalimutan natin yung ating microphone. So ayan, ito po yung ating Dominant CC. Ngayon, ano ba yung Dominant CC? Ito po mismo pinapakita ko sa inyo na purchase po natin ito sa Batangas. Dominant Brown D102 po ang kanilang linyada from hindi, ito, pag-usapan po lang pala muna natin. Dominant Brown D102 is very popular for intensive egg production and is exported as GPS, PS, and commercial stock. The bird is highly adapted for suboptimal and harsh production conditions for intensive egg production by our customers in Africa and Asia. Yeah, so yun po yung Dominant CC. Ano po siya? Breed po talaga siya for intensive egg production. Ngayon, ano ba ang parent stock ng Dominant CC? Ang Dominant CC po ay Dominant Brown D102 sila is result of crossing Rhode Island Red paternal stock and Rhode Island White maternal stock. Yan. So yan na, cross po. Cross po sila ng Rhode Island Red at Rhode Island White. Ayan. Ngayon guys, Bakit ba natin pinag-usapan to? Kasi ito po ang plano kong gamitin sa mga Dekalb Brown natin pang broodcock. Ayan. Ngayon may nagsasabi po kasi, may nagme-message na hindi yata po pwede daw gamitin ang Dominant CC sa mga Dekalb Brown. Ayan. Kaya ako naman po sinasabi ko sa inyo yung pinanggalingan ng Dominant CC para din maintindihan nyo kung anong klaseng manok ba sila. Ayan. So ito po, Dominant CC. Yan po ang ating gagawing katsaw sa ating mga Dekalb Browns. Yung isa. Ngayon may papakita akong isa guys. Yan, punta tayo sa likod. Doon tayo sa likod. Ayan, andito tayo sa likod. Tignan muna natin ito mga to. So ito po yung mga kabir natin na dumalaga. Ayan. Ito yung Dongtown natin. Hindi po successful yung paglilimlim guys. Doon sa nakasubaybay sa akin. Di ba pinaglimlim natin siya? Hindi successful. Ayan, so nilanggam lang yung kanyang pugaran at kamuntik na mategi bells ito kasi puro langgam na pala siya. So tinitiis niya. Hanggang sa nakita ko na lang mahina na siya. Yung pala, puro kagat na siya ng langgam. So ultima ano ginawa ko, pinaliguan ko siya ng shampoo na may malatayo na konti. And then pinull out natin. Kaya yung kinulong natin siya rito. Ayan, si Fiona. Kala ko matetegi bells guys. Oh, kamuntik na. Kung di ko nakita na nilalanggam na siya, ay sigurado tegi bells. Hindi siya umalis ng pugaran eh. Kahit puro langgam na yung nililimliman niya. Kaya lang kasi ano na, bugok na. Kaya pala ano, nilanggam na. And ito po yung mga Dekalb Brown na galing kay Sir Ron, yung pinag-swap natin sa ating mga ilang pirasong dumalagang kabir. And hindi kasi nagsisipag itlog eh. Kaya ito kinokondisyon ko, naka-bacterial flushing sila kasabay ng mga formats natin. And then sa linggo ay pupurgahin natin. Purga natin. Sasabay natin sa pagpupurga sa ano. Sabay sila sa ano, sabay sila sa programa nung ginagawa natin sa ating mga 4 months old. Ayan. Mga fake eggs yung guys yung nakikita nyo, mga fake eggs. Kasi baka umitlog, para sanay sila na may ganyan, baka tukain nila eh, pagka may umitlog sa kanila. Ayan, ito po yung ating mga Muscovy duck. Yan, mainit, mainit.
Hinihingal pati ating mga Muscovy duck. Ubos na kagad yung tubig, oh. Mag-iigib pa ako. Uwi pa ako sa bahay. Ngayon po yung alauna na. So binibideo ko lang po muna ito para makapag-content tayo for today. Ngayon po yung April 5. So ito nga po ang ating pinag-uusapan ngayon. Ayan. Ito yung isang dominant CC na sabi ko sa inyo guys. So mahina eh. Kaya naka-isolate siya eh. Oh, mahina. So ginagamot natin. Mahina siya. Pero yun, at least yung tatlo ay nakabuo tayo ng tatlong goods. Goods. <laughs> Tatlong goods. Ito yung isa nating ano, original natin na mga kabirhen. Then ito yung kabir natin na lalaki. Na anak na nila to. Anak na. Yan, magkapatid yan. Pinagsama ko lang muna kasi kulang tayo sa kulungan. Pero ito guys, ito ang bida natin for today. Yan, ang ating bida. Shoutout kay former Kagawad Dennis. Hindi ko malaman kung kagawad siya na San Vicente, Santa Maria, Bulacan or Muzon. Yeah, sorry sir. <laughs> Yan yung apelyido, nakalimutan ko rin, pambira. <laughs> Ayan, kasi nagpunta lang siya rito nung birthday ko. Ito nga, niregalo niya sa akin ito. Ano daw, katayin ko daw. Kaya lang kasi, na nangihinayang ako kasi ang ganda niya, oh. Yan, pag-usapan natin guys, ano ba itong manok na to? Pero definitely, meron siyang Dekalb Brown, kitang-kita naman, di ba? Pero ito, iaangat ko para makita niyo mabuti. Ayan. Dito. Ito guys, sa batang-bata pa, oh. Oh, wala pang tahid yan, oh. Batang-bata pa. Siya. Kita niyo ba? Ayan, so ito guys ay crossbreed ng Dekalb Brown at Asil. Yan, Asil guys, oh. Pero nakita nyo, dominanteng dominante yung kanyang pagka Dekalb Brown. Yun nga lang, pagka titignan mo siya na mabuti, yung kanyang palong ay asil. Yan, oh, crown. Parang crown yung kanyang palong. Ito lalaki to guys, lalaki. Yan, oh. Laki. Malaki siya, oh. Bata pa eh. Bata pa siya eh. Oh. Mailap. <laughs> Mailap eh. Mailap eh, ha? Ayan guys, so ito po ang niregalo sa atin ni former Kagawad Dennis. Yan, shoutout kay former Kagawad Dennis. Thank you sir, ito pa yung manok na binigay mo sa akin. Hindi ko pa kinakatay. <laughs> Sabi niya kasi katayin ko daw, eh, birthday present ko sa akin to eh. Pero ayan oh, ganda kasi, ang ganda niya, laki. And then yung kanyang mukha, kitang-kita yung pagka-asil ng kanyang mukha oh. Asil na asil guys oh.
Oh, di ba? Huwag lang kayo masyadong titingin sa note, masisilaw kayo. <laughs> Ayan, oh. Nakatapat sa araw eh, ha. Dito tayo sa ilalim ng puno ng mangga, ha. Alauna na tanghali. Hasil guys, oh. Ang ganda, oh. Di ba? Pero ang nanay niya ay Dekalb Brown. Ayan. Ngayon, napag-usapan natin yung Dekalb Brown guys. Yung mga nabanggit ko nga kanina. Kasi plano kong gamitin yung mga dominant CC nga para sa ating Dekalb Brown breeding. Kasi nga, ang habol naman natin is egg production, brown egg production. And ang dominant CC po, ito, naka-flash uli sa screen. Ito, babasahin ko muna. Teka, wait lang. At sisilong tayo. <laughs> Mainit eh, ha? Ayan guys, in-adjust ko lang yung camera at mainit doon. Ayan, so yun nga, yung napag-usapan natin kayo ng dominant brown D102, yung dominant CC natin. Sabi dito sa Google, it has an egg productivity of more than 315 brown shell eggs at 74 weeks age. Ayan, brown shell egg. So, ibig sabihin, ay brown egger din po siya. Yan, kaya naman ako, ang pumapasok sa isip ko, pwede siguro siya na gamitin sa ating mga Dekalb Brown na pangkatsaw. Yan, kaya lang meron pong nagko-comment na hindi daw po pwede yun kasi parehas daw pong F1. Ngayon, ang take ko naman po dyan is, the rule of thumb naman sa breeding guys is as long as hindi ito related or magkamag-anak, magkadugo, ay po pwede mo namang i-breed yan. Kasi inbreeding lang naman po ang isa sa nagiging problema po sa breeding ng mga hayop. Inbreeding, meaning pag pinag-breed mo ang dalawang hayop na related or magkadugo, magkamag-anak, doon ka po magkakaroon ng problema. Kaya lang, ito naman po kasing dominant CC natin, ibang ibang iba po ito sa mga Dekalb Brown po natin. Hindi po sila related. And parehas po silang egg producer ng brown eggs. Kaya naman ako, iniisip ko, pagka pinagsama mo silang dalawa, pinag-breed mo silang dalawa, hindi man po lalabas yan na pure Dekalb Brown siguro. Kasi, to be honest guys, ewan ko lang sa inyo kung alam nyo ha, wala naman po talaga nakakaalam ng talagang parent stock ng mga Dekalb Brown eh. Ako, hindi ko personally, hindi ko po alam ha. Correct me if I'm wrong. Ako personally, hindi ko po alam talaga ang pinanggalingan ng Dekalb Brown ang kanilang parent stock. Ang pagkakaalam ko lang po ay isa po yung malaking kumpanya, dinevelop nila yung manok na yan, pero hindi po nila sinasabi talaga yung pinagmulan nila, yung kanilang parent stock. Sila lang po nakakaalam no, yung kumpanya po ng Dekalb Brown. Kaya naman po marami po naglalabasan, nagko-cross-cross, ko-cross-cross ng mga iba-ibang manok na heavy egger, brown eggers, and then yung mga produkto po nun ay nagagamit po as brown egger chicken production or brown egg, or nagagamit nila sa brown egg production. <clears throat> Ngayon, yun naman po ang aking take dyan. So, meron tayong Dekalb Brown na brown egger na, and then meron po tayong Dominant CC na dinevelop din for heavy egg production na brown egger din. So, hindi man po siya matatawag na Dekalb Brown, pero ang itatawag po natin sa kanya ay Dekalb Bo. <laughs> Ayan. Ang ating madedevelop pong CC from crossing the dominant CC and yung ating Dekalb Brown ay tatawagin po nating Dekalb Bo. Ayan guys ha, Dekalb Bo. So kung kayo po yung order sa akin ng mga produce kong ganyan, ang order niyo po ay sisiw ng Dekalb Bo. <laughs> Joke lang. Pero totoo naman yun guys. Ito naman eh ano, experiment. Wala naman po mawawala. So ito try po natin yan. I-breed po natin silang dalawa and i-grow out ko po yung mga mauuna nating mabibreed para makita natin kung ano ba talaga result. Yeah, pero <clears throat> yun lang po ang take ko doon. Sa tingin ko naman po ay wala pong magiging masamang epekto kung ipagbi-breed natin ang sinasabi nga, sabi nung nag-comment is F, <coughs> excuse me. Ang sabi nung nag-comment ay F1. Kaya ako hindi ko naman alam kung F1 talaga yan na ano. Basta ang alam ko lang is dominant CC siya. And then yung ating Dekalb Brown. Yun lang po ang alam ko kasi hindi naman po tayo technical masyado. So yun. Ta-try natin. Sorry guys, nangangati aking lalamunan. <coughs> Try natin guys. Ayan. And then ito nga si Asil. Ayan guys. Ito nga si Asil. Si Asil. Si Dekalb Brown Asil. Sorry. <coughs> Si Dekalb Brown Asil.
Plano ko rin po itong mag-try ng ano, i-breed natin sa mga Dekalb Brown natin. Kasi ito po ay 50% Dekalb Brown, 50% Asil. Pag breed natin siya sa ating Dekalb Brown, mangyayari po niyan, correct me if I'm wrong, hindi po eksakto, more or less, <coughs> more or less ay 75% na Dekalb Brown and 25% na Asil. Ayan. Ayan po. So try lang natin. Oh. <coughs> Sorry guys, nahirapan ako magsalita. Nangangati ako lalamunan. Ay sorry. Ayan. So ito, bata pa naman to. Hindi ko lang alam ang saktong edad kasi hindi nabanggit sa akin ni Sir Dennis. Pero pagkukulangin natin siya and pwede natin gamitin materyales. Ayan. Try lang natin. So hindi natin siya kakatayin. Alagaan natin siya. Di ba na? Ayan. Yung ating Dekalb Brown Asil. Ayan. Shout out again kay former Kagawad Dennis. Ayan. Ayan guys. <coughs> Ayan. So guys, dito tayo mamimili ng ating gagamiting pang-breed. Dito sa mga oldies natin, yung mga nakuha natin sa Angeles na nirecondition natin. So ayun si rooster natin na kabir, ay ipo-pull out natin yan. Pero hindi tayo dito magbi-breed ha. Isi-separate natin sila, lalagyan natin sila ng separate breeding area na kung saan ay magiging 3:1 lang ang ratio. So kukuha tayo, magpo-pull out tayo ng siyam dito para magkaroon tayo ng 3:1 ratio sa ating breeding ng Dekalb Brown at ng Dominant CC. So marami tayong mapipili dito. Ito. <clears throat> Guys, oh. Oh, ganda. Ganda niya, no? Diba ganda ka, no? Ganda ka. Ganda yan, guys. So pipili natin yung magaganda at yun ang ating i-breed. Kaya lang, <clears throat> gusto ko po munang mangitlog yung nakuha natin kay Sir Ron bago tayo mag-umpisa, para kasi sa ngayon nakakuha lang po tayo dito ng 34 to 36 eggs a day. <clears throat> Doon po naglalaro yung ating egg collection ngayon kasi bumagsak po ang ating production gawa nung sa sobrang init. Ito po sila ay nasa 55 heads po sila. 55 heads na mga oldies. <laughs> Ayan. Okay. So guys, tapusin ko na dito at medyo nahihirapan na tayo magsalita. Pero ito po pagkukunan natin ng mga inahin na abangan nyo po. <clears throat> Abangan nyo po kung paano po tayo magbi-breed. And ipapakita ko naman po sa inyo lahat yan. So yan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga solid givers ko po. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo po suporta. Thank you po. Thank you. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, thank you po. Maraming salamat and ingat po kayo dyan. Ayan guys, hanggang dito na lang. Bukas na naman ulit tayo magko-content ng panibago. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos sa siguradong uunlad ng ating Amazing na buhay! Bye-bye!